Alam nyo ba, Parn, dalawa sa kalaban namin ay top PH. Yung isa katapat ko pa sa X-Plane, si Alice. Tapos yung isa, si Freya sa gold lane. Sangga lang yan, parehong top PH. Tapos parehong meta hero pa. Pero yung Alice, buti sa akin tumapat. Magagawa sa akin to, Parn, tingnan nyo pa. Nye, nye, nye. Eto. Ay, baka lang siguro kaya na tayo nito, Parn. La. Lagi ka. Wawawi ka sa akin ngayon, Parn. Di ka na makakatakas. Ikaw, wala kang kadala-dala, Parn. Kahit wala akong ulti, kaya kitang iwawawi, Parn. Nye, nye, nye. O, diba? Kaso, kabaliktaran sa Freya. Siya naman yung lamang sa gold lane. Kaya nahirapan din talaga kami. Tapos yung huling clash, nagkamali pa ako ng set, Parn. Di ko napindot yung flicker pagka second skill ko. O teka, bago nyo makita yung mga pangyayari, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Panoorin nyo na lang kung paano ko binuhat yung team sa early game bago ang sakuna. Nye, nye, nye. Tapos kasama ngayon, Parn. Wawawi ka na masyado, Parn. Eto. Ito, Parn, oh. Paka. Kalma, ah. To. Tukok. Aray ko. Aray ko, Parn. Aray ko, Parn. Bumaligtad. Sabi na ba, nakita ko niyon, Parn, eh. Nagdadalawang isip lang ako, Parn, eh. Pakak. Ay, gagi ka yung Freya, Parn. Ayun, oh, tara. Tara nga, Parn, tignan natin yan. Gagi ka. Tulong muna ako dito saglit. Wala pa naman akong ulti. Ito, Parn, oh. Tapos. Makulit kayo dito, Parn, ha. Ito, pukok. Mabilis lang dito. Okay na. Bye-bye. Nye, nye, nye. Gagi. Aray ko. Aray ko, Parn. Lalayo ako saglit, ha. Mamicro ako. Ali, sige. Punta mo ako dito, loko. Yan, okay na. Okay na, okay, okay, okay na, okay na, okay na. Okay na, uwi na tayo, Parn. Pukok! Pakak! Pagkagwa! Gagi, Parn. Dito, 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 dito. Pakak! Pagkagwa, Parn! Ubos sa akin to, Parn! Aray ko. Aray ko, Parn. Joke lang eh. Nakaabang ako, Parn, oh. Ang ganda na, Parn. Ang ganda na sana ng set ko, Parn, oh. Ganda na sana ng set ko dun, Parn, oh. Kung pumunggulan talaga yun, Parn, oh. Aray ko, Parn. Bugong! Okay na. Tapos na laban, Parn. Sayang, isa lang nabuhay, Parn. Gagi, tapos na sana, oh. Marami kami, oh. Nye, nye, nye.
Bagag, bagag, bag, bag, bag. Push mo na yan, Parn. Push mo na yan. Yee! <laughs>
Victory! Nice game sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, Parn.